Simulan nyo na ang challenge na to ay ang ating third challenge na kung saan dito natin malalaman talaga nga bang masarap ang inyong empanada.
Panada!
Yes!
Pero baka sabihin nyo bias ako sa inyo, hindi ako magja-judge ng mga lulutuin nyo, okay?
Buti naman.
Sapagkat nagdala ko ng tatlong judges natin na taga dito sa Ilocos Norte na kung saan alam talaga nila kung anong lasa ng
Oh.
Panada.
empanada. Si Lian Castillo ng isang local ng Ilocos Norte, patambay-tambay lang dyan. Si Ma'am Merlin Gorospe ng Tourism Office ng Batac. At si Ryan Gamet na taga Tourism Office din ng Bayan. At syempre, bago niyo umpisahan ang pagluluto ng inyong mga masarap na empanada, lalagyan natin ng twist!
Twist!
Twist.
Twist ang inyong pagluluto.
Twist!
Tut-
Excuse me. Hindi ko naman
Ay, sorry.
Ito ang twist!
Oo!
Wow! Ano?
Akala ko longganisa.
Yan nga yung twist. Lalagyan natin ng, it's either, bahala kayo dyan.
Cheese.
So first, kukunin nyo muna yung ah, inyong dough.
Lalagyan mo na to. Okay. Oil.
Get your dough. Lagyan nyo ng konting oil. Oh, ayan. At syempre, meron tayong ah, plastic dyan. Doon nyo ipupunas yung oil.
Para it will not dikit sa plastic or sa chopping board.
Plastic.
Pati yung stick din. Pero may nahirapan ako talaga gumawa ng yung circle na flat.
Ayan. Kapag nagbibitak-bitak, pag nagbibitak-bitak, pwede nyo siyang dagdagan ng powder. Yes.
Ako, ano, yung ginawa ko, hindi ko na ginamit yung yung rolling. Kinamay ko siya, inikot ko muna ganyan, tapos tsaka ko siya finlat. Na finlat hanggang maging circle siya. Nakaka-stress kaya to.
Kailangan nyo palang makagawa ng sampung empanada. Tigti 10 kayo, okay?
Sampo.
Sampo, ang dami naman nun. Ikaw lang kakain lahat nun eh. Itong twist, gusto ko, lagyan siya ng cheese dahil total, mahilig naman ako sa cheese.
Bakit cheese?
Ay! Lumabas yung egg.
Nakaka-stress kaya to.
Ay! Lumabas yung egg.
Yan, kay...
Lumabas siya. One, two.
Yan! Ay, wait lang.
Natatakot ako!
Kailangan mo munang gamitin itong plato para pang ano, pang shape.
Ang problem ko naman, kapag tinupi ko na siya, tapos ilalagay ko na siya dun sa lutuan, hindi ko siya malagay na maayos kasi pagka tatanggalin ko siya, mabubutas or mapupunit yung ano. Ang ginagawa ko, yung plastic, sasama ko, tapos tsaka ko siya ilalaglag. Yan. Okay na ba yan?
Yan. Ay, ang galing na bata. Pero hindi ka maganda, ah.
Ay!
Meron, mer, meron siya ngayon.
Natagusan siya! Ang gagawin ko?
Nako, okay lang yan kasi hindi pa naman naluluto. Kapag prinay mo na yan, perfect na yan, ha? Yan, dahan-dahan. Naku, baka masaktan ka. Yan, perfect. Okay, next.
Okay, pangalawa na.
Paano ba?
Isa lang mo na rin yan, Dasuri.
Lalagyan ko naman ng hotdog ang next empanada ko. Saan po kaya ito ilalagay?
Sa basurahan. <laughs> Charos. Ayan, perfect yan. Tap, giniling ang tawag dyan.
Nagkapunit-punit siya. Tapos nung pagkalagay ko dun sa lutuan, dun na nagka-watak-watak yung ano, parang nagpunit na talaga siya ng sobra.
Ano to? Omelette ba to? <laughs> Na? Anong oras na? Alas 6 na. Sana pasado sa panlasa ng mga hurado ang nilutong empanada ni Dasuri at Klea. Habang kinikilatis ng judges ang mga empanada, sasamantalahin na muna namin ang pagbebenta nito dahil dumadagsa ng mga tao.
Guys, bili po kayo.
Salamat!
Guys, empanada, masarap, 40 pesos.
Anong lasa?
Sarap!
Ano?
Guys, empanada po.
Hi, mga ate kuya, bakit? Mukha ba akong multo?
Ayan, kuya!
Ayan!
Oh, crunchy, di ba?
Patikim nga.
Ano ba yan?
Hi mga kuya, bili na po kayo na. Kasi talaga nangungulit ako. Pag hindi bumibili sa akin, talagang hinaharang ko. Kayo may mga pang-date kayo, <laughs> sinasabi ko gano'n. May mga pang-date kayo, tapos bibili nyo lang to, wala.
Pero 40 pesos lang to. Empanada po, 40 pesos.
Sa ibang bansa para magluto ng empanada.
35 pesos lang.
Yan, sakto. Ate ko sa'yo, ang ganda mo. Yan. Kamusta?
Mmm, masarap.
Masarap!
Mm,
Yay! Dalawa na lang para uwi na ako. Gutom na ako.
Damense! <laughs> Andiyan ba si Damense? Tapos one time pa, umakit ako ng bus.
Ah, talaga?
Tapos, oh, pumasok ako ng bus. Pumasok ako, kasama ko si Miley Virus.
Ayan!
Yay!
Naku, si ate naman kumakapit sa bag niya. Parang nanakawan siya ni ate. Marami siyang pera, oh. Bibili nga siya eh. Yes.
Okay lang yan, ate.
Kagat! Ano pong lasa?
Sarap!
Parang nag-give up ako talaga. Wala na to. Da- dalawa na lang, pero wala na. Sabi ko, sige, isa. Kumain, ay, kakain na lang ako para wala na. Oo, kinain ako. Kinain ako isa. Empanada, 40 pesos!
40 pesos? Ba't ang mahal?
Ba't mahal? Da- kasi it's 50 pesos to.
Opo.
Kuya!
Oo yan!
Ay! Hindi, hindi, ate.
Miley, Miley.
Bumili na kayo sa kanya, alam niyo ba?
Oo.
Nag-aral pa siya sa Brazil para lang magluto ng empanada bago yung empanada niya from Brazil.
Oo. Tapos, 40 pesos.
40 pesos?
Oo, sige na, kuya.
20-20 kayo.
Bili kayo.
May ano yan, may free kiss dapat.
Dance ako. Magda-dance ako. Dali.
Dance lang?
Dance lang, go dance.
Muna.
5, 6, 7, 8.
Wah!
Pa, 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 ta, ta, ra, ta, ra, ta, tan, ta, ra, ta, ta, tan.
Yan. Ako din na, magda-dance. Oh.
Tan, tan, taran, tan, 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 tan. Tara na daw, wag na. Ay, si lalaki kasi to.
Wah!
Tikman mo muna, tikman mo muna.
Sarap.
Dali.
Mm.